Yan, magandang araw po mga ka-farmer. Ngayon po ay September 23, 2023. Bali, andito po ako sa San Pablo ngayon. Meron tayong tatagpuin. Yan, siguro may kilala niyo si Sir, Sir Elmer YTV. Yan, so tayo po ay magdadala ng pambutas sa kanya. Di-deliver ko po dito sa San Pablo City. Yan, tama-tama at kakalabas ko lang ng trabaho. Yan, may dala pa akong rambutan pasalubong sa bahay. Siyempre dala ko yung ating pantusok ng ilong na in-order ni Sir. Hindi pwedeng malimutan, sayang ang takbo. Antay-antay ko lang si Sir. Yan. So ang problema ko dito kanina ay nawala ng signal ang cellphone ko. Kaya hindi agad ako maka-chat sa kanya. Yan, may tumatawag na. Si Sir na ata to. May kumakaway na doon. Yan. So puntahan natin.
Bilis ah. Wala pang alas 4 eh.
Wala pa. Traffic nga boss eh.
<laughs> Doon ka na lang ulit dumaan. Makarapit din eh.
Oo.
Pagka papasok ka sa loob.
Yung linya doon eh, hindi nagalaw eh. Sa may kaliwa.
Ay, yung papunta din eh.
Kumano na lang ako.
Ayan, may pambutas na ako.
Tignan nyo muna.
<laughs> Bigat ah.
Stainless oh eh.
Oh? Hindi kagaya ng tubo lang.
Ay, meron tayong ano, ilong.
<laughs>
<laughs>
Ah, ganito kalaki. Pero mas malaki pwede pa, no?
Pwede pa ng konti.
Oo.
Mas malaki. Ang lubid naman na ano eh.
Napipili, na papanipis.
Oo. Ito pala yung katrabaho.
Pero ano, minsan sa Lipa, minsan sa, ano lang ako doon, visitor-visitor ako dito. Hindi naman yung whole day na ano. Whole day nga lang tayo natin, nakauwi na ako. <laughs>
Sabi, sayang eh, pagka ano, mapapamahal kayo pagka papaship pa.
Oo. Kaya sabi ko, tikita na. Kala ko yung madaling araw ka naman pala dadaan dito, eh, sarado pa to.
Oo.
<laughs> Sabi niya, sige, sa ano na lang, pagka <laughs>
Oo. Pagka napudpod, ibuhol nyo lang uli.
huwag lang ulit, no?
Mahaba naman eh.
Mahaba eh.
Tibay naman yan.
Di yan, diyan, baka malapit naman dito, Anong madaming ano.
Oo.
Pero, alam mo ba nasa ano pa yan?
Oo.
Ayun, mas ano dito, kung ma-traffic na dun eh.
Noon eh, pumanan ako dyan, papabalik ako sa Batangas, naligaw ako.
<laughs>
<laughs> Dire-diretso ako doon, ang layo na nabot ko.
Kailan?
Matagal-tagal na, mga isang buwan na mahigit.
Di na, di na.
So,
Pakalawan yan.
kaya nga eh, nagtanong ako kayo,
Papunta sa amin yan, pabayan.
ah, diyan kayo nadaan. Pag,
Oo, dito kami pagkaliwa dyan.
eh, natakot ako at may ano, may enforcer, baka one way. Ay, baka matigil na.
Dito?
So, doon ako lagi nadaan.
Sa highway.
So, salamat to. Sir.
Salamat din. <laughs> May mga butas na naman yung aking mga bakal. Parang isa na lang yata o dalawa yung wala.
Mabilis yan.
May pambutas ako doon, yung ano lang, aluminum, yung ano ba ng antena.
Ah, malambot ho yun.
<laughs> Oh, malambot nga. Yun lamang yung aking nilagari na ano eh.
Oo.
Sabi niya, eh, ganda to.
Tatagal yan.
Siguradong tusok na tusok.
Huwag nyo lang isisikwat. Huwag nyo lang iano sa ano.
Ah, para hindi maliko.
Oh, hindi siya maliligaw. Kumbaga eh, pambaka lang talaga.
Pambaka lang ang ulo.
Baka mamaya mahiram ng mason eh.
<laughs> Ginawang ano, singsing.
<laughs> Baka may daan sa semento eh.
Oo, sa simento.
Pero matigas ho yan. Stainless yan eh.
O kaya nga.
Solid naman yan.
Hindi kakalawangin.
So, yung isang order sa akin ay taga ano pa? Bulacan. Yung isa ay taga Ilocos.
Ay, wala mahal-mahal na shipping no.
Ping, para hindi mabigat. Nakakawa din naman. Salamat to. Sir.
Salamat. Ingat ka.
Buti di umulan.
<laughs> Kaya nga, kanina pa nga ano eh.
Na, sir.
Hindi, mas maano doon, mas maano sa Batangas.
Sir, ingat yan. Umambo na ho kanina.
Ingat ka.
Aba.
Salamat.
Hindi na lang ako dadaan.
Dito na lang. Oh, yan, dire-diretso mo lang naman yun eh.
Ah, sir. Aba.
Pagka ano, may 7-Eleven, basta yung gitna lang naman yan, hindi ka naman.
Aba.
Ingat.
Kanan lang ho, ano?
Oo, kanan, kanan lang. <laughs>
<laughs>
Yan mga kaparmer, maraming salamat kay Sir Elmer. Oo nga pala, ano, sa mga subscriber natin dyan. Huwag niyo po siyang kalimutang, huwag niyo po kalimutang subscribe si Sir Elmer. Siguro naman nakilala niyo si Sir Elmer YTV, tsaka si Ma'am Angels Mix Vlog. Yan, so sila po ay madalas po nagbablog sa Padre Garcia ng mga presyo po ng baka. Ayan. Tsaka po maraming salamat din kay na Sir Noel at tsaka po kay Ma'am Luz B. Ayan, so malalayo po yun, taga Ilocos po at taga Bulacan yung ibang umorder ng ating pambutas ng ilong. So may mga iba pa pong nagtatanong. Ayan. At para naman po doon sa iba na interesado, yan. So i-PM nyo lang ho ako. Ibigay ko po sa inyo yung aking messenger. Kung kaya ko pong idaan sa inyong lugar, ay idadaan ko para makatipid kayo sa shipping fee.
Ano po, yan. So yan po ay matagal naman ho magagamit. Yan. So ito po yung aming mga transaksyon sa LBC. So 2 to 3 days po yun bago dumating mga kaparmer. Kung talaga pong malayo yung pagdideliveran, yung inyo pong lugar. Pero kung along the way ko lang naman po, Santo Tomas to Quezon, yan, ay wala na ako ibabayaran shipping fee. Idadaan ko po sa inyo. Yan, so paalala ko lang kaparmer, kapag kayo ay gagamit ng ganyang pambutas ng ilong, dahil iyan ay matulis, ay huwag niyong ilalagay sa bulsa. O ilagay niyo sa inyong bag. Magbaon kayo ng bag. Huwag niyong ilalagay sa bulsa dahil baka kayo ay madulas o kayo ay madapa. Ay napakatulis po niyan. Talagang pinagmamasdan ko yan. Mga gawa ko na yan. Bago ko yan ibalot, bago ko ipa-deliver, pinagmamasdan ko ng maigi. Ay talagang kahit ako ay natatakot sa itsura. Pagka tumusok ko yan ay pag sa tao ay delikado. Tsaka nga pala yan ay sabi sa akin ng taga LBC, bago ko iyan ipadala sa inyo, sa susunod daw ay kailangan daw ay may lagayan na yan. Hindi daw pwede na basta ko ibabalot sa papel dahil delikado raw. So medyo mahirap din ipa-ship pag walang lagayan. So ayun lang kaparmer, ay paalala ko sa inyo. Kung sa gamit naman ay matagal na pakikinabangan na yan. Kapag nga pala magbubutas pa kayo kaparmer ng ilong ng baka nyo, huwag niyo munang didirekta sa lubid. Itali niyo muna dun sa pinaka-mortigon ng inyong baka, lalo na kapag bata pa, dahil kapag bata pa ang baka ay malambot pa yung kanilang ilong. Kapag malambot pa at nagulat yung baka, halimbawa may dumaan na tao, hindi sanay sa ibang tao, binutasan niya ng ilong, pwedeng lumaki yung butas ng ilong nila. At kapag lumaki yung butas ng ilong, parang nawawala na ng hindi na sumasakit kapag hinihila. So parang baliwala na sa kanila yung pang-ilong. Malakas pa rin sila kahit may pang-ilong na. So maganda pagaling-galingin nyo muna 2 to 3 weeks pag kayo ay magbubutas ng ilong ng inyong baka. At kung kaya nyong ipagawa sa iba, mas maganda ipagawa nyo sa iba. Dahil bukod sa hindi delikado sa inyo, ang baka kasi ay nakakatanda yan ng inyong mga ginagawa o mataas yung kanilang memorya pagdating sa mga bagay na ginagawa niyo sa kanila. Halimbawa ay binutasan nyo nga ng ilong, maaalala kayo nila, maaalala kayo ng mga baka nyo. Na kung dati nahahawakan nyo, baka pag binutasan nyo yan, hindi nyo na mahawakan. Kasi tatandaan niyan yung inyong ginawa sa kanila. No, so ganun ang baka, matandain.
One eternity later.
Yan, tiyaong na po, kaparmer.
Kapag ganito ang traffic, may nangyayari sa unahan. No, kasi hindi po nagta-traffic dito ng ganito. Sa Tiaong, tagal-tagal ko na nagbabiyahe. Yan. So, ang huling traffic dito ay nung binuksan yung City Mall. Yan. At saka natatraffic lang ako dito kapag yung may peak season, gaya ng Pasko, mahal na araw. Yan. So, yun lang yung panahon na matraffic. Pero kapag ganito, siguro may aksidente sa unahan o kung ano, baka may ginagawa. So, ayun mga kaparmer, kaya pala. So, sabi nung vendor may binaril daw dito sa may Tiaong. So, kaya pala nag-traffic ng ganito. At doon pa talaga sa may kalsada. So, ang daming dugo. Wala na naman doon yung ano, tao. Yun nga lang, nagano ng traffic kasi inaano yung dugo. At nilalagyan ng lupa para hindi kumalat. Yan. So, yan, kita nyo naman ang haba ng traffic ko. Kawawa naman to kung lang ano to, papasok. Dahil lang doon sa anong yan. So, pagka mag-election talaga mga kaparmer, ang daming ganyan nangyayari. Ano? Kung ano-ano. Ayan, so, hanggang dito na lamang mga kaparmer, ako'y pauwi na. Happy farming sa inyong lahat. Salamat po sa oras nyo. At salamat po pala sa mga bumili ng ating pangbutas ng ilong. Yan, ingat po kayo at God bless po sa ating lahat.